Magandang umaga nga sa inyong lahat, pero hindi maganda ang gising ng ating madam. Ngayong araw nga kasi ay pakakainin ko siya ng kanyang breakfast. Kaso hindi ata magandang timpla ng inyong Madam Sarah. Nahiya naman ako sa kanya na alas otso na gumising. Hindi ko na nga lang pinakita sa inyo ang aming kaganapan, baka pati kayo mahilo. So ngayon nga ay pupuyuran ko nga ang buhok ni Sarah. Hinayaan ko nga munang busy ang kanyang bunganga. Mas maganda kasing puyuran pag busy ang bunganga niya. Kapag nanay ka nga talaga, eh nagiging talentadong tao ka na. Minsan nga ako ay dancer, minsan pa ay singer. Kung hindi singer, nagpa-parlor pa. O minsan may masahista pa. O saan ka pa? Tagaluto pa, tagalinis pa. Siguro talaga kapag naging nanay ka na, di-discover mo marami ka palang talent. Sa mga sandaling yan, mukha ang Sarah wala na talaga sa mood. Hindi na ako kinakausap. Dati naman, kapag pinupuran ko siya, kinakausap niya ako. Pero ngayon, ibang ang timpla ng kanyang mood. Hindi ko nga alam sa batang ito, minsan okay, minsan hindi. Pero sana naman maging okay. Kasi ako ang makakasama niya sa maghapon. Yun lang talaga problema namin mag-ina. Madalas, hindi kami magkasundo. Pala desisyon kasi itong aking anak. At nairaos ko nga ang aming puyura moment at lalabas nga kami ni Sarah. Malamig nga ang panahon kaya pinagdoble jacket ko talaga ang Sarah ko. Mahirap na magkasakit pati ako. At siya na nga pinagbukas ko ng aming munting gate na gawa sa kahoy. Yan talaga ang gusto niya, yan talaga ang tas niya, ang tagabukas. Kaya hinayaan ko na lang ang Sarah. Ngayon nga ay lalabas kami. Pero sinabihan ko siya na nakalimutan niya ata ang kanyang basket.
Hey, you forgot your basket.
Kaso ang bata tinamad. Tingnan niyo naman ang nakuha niya, halos hindi mapuno ang kanyang basket. Inutusan ko pa nga siya dyan. Kaso paisa-isa, sabi ko baka bukas pa tayo matapos.
Sarah, more. Here. <laughs> And then, lagay mo yan. Okay. Duck.
Yeah, heb je klaar?
At ito nga yung garden ko, kung saan nyo makikita ang aking mga garlic. Next year ko pa nga ito maha-harvest. Mukha lang basurahan yan. Pero garden ko talaga yan. Pinagtatapon ko nga dyan ang mga lumang mga dahon para maprotektahan ang mga dahon ng aking garlic. Isang taon bago ko ma-harvest. Sana bumili na lang ako. Hanggang dito na nga lang ang aking vlog. Hanggang sa muli.